Degenerative disc disease L one to L four. Spondylosis disease L five relation to L four. Yun na yun. Ngayon, ano yung spondylosis disease? Ibig sabihin, nagbago na yung itsura nung ano, nung lining nung, kasi ganyan yan, no?
Yung yung
Tugma-tugma. Pa, paslant man siya, pero tugma yung pagkakaslant. Tugma. Ngayon, ang spondylosis disease, meron niyang isang, katulad niya, binabanggit L four to L five. Yung, yung pinakababa, yung sa pinakababa, tinuturo ko, umusog na ng pagganon. Yun na yung spondylosis, spondylosis disease. Ang spondylosis naman, ayan o, meron din kayo sa spondylosis. Degenerative disc disease sa L one to L four. Yung spondylosis disease, L five to L four. Lumbar levoscoliosis with osteoporosis. Oh my gulay. Ito, dito tayo.
Naku.
Huwag kabahan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Huwag kang kabahan.
Okay ka ba? Ang osteoporosis naman, dito tayo magkakatalo. Kasi kaya nating i-adjust yung mga spondylosis disease na yan, spo-, levoscoliosis na yan. Kaso, ang osteoporosis, paghina mismo ng buto. Yung tawag nito, yung panloob. Yung mga bone marrow, yun ang osteoporosis. Ayan o. Maliwa. Nababasa niyo pa ba, mami? Dito tayo magkakatalo, hindi kayo pwedeng ano, dahan-dahanin ko lang talaga kayo. Kaso, ang problema, baka hindi ma-perfect. Okay? Kasi ito, kaya ko to eh. Kahit siya may mga levoscoliosis na yan, spondylosis disease, uh, degenerative disc disease, spondylosis na mga nakalagay dyan. Dito lang tayo magkakali-, dito tayo, tayo magkakalo, ano eh, magkakatalo eh. Kasi hindi kayo pwedeng puwersahin eh. Ganito, mami, example lang spondylo, ano, osteoporosis. Eh, no? Osteoporosis. Nababasa nyo? Ito yung normal. Osteoporotic, osteoporosis. Ganyan, no? Nagkakaroon ng hollow yung mga ano. Ibig sabihin, rumurupok na yung, ayan din yan, mga vertebral body. Ito yung normal, dapat ganyan. Mga masinsin pa yung mga butas-butas niya. Pero pag nagkaroon ka ng osteoporosis, yan na. Osteoporosis, a condition that develops with gradual loss of bone mass and density. Bone becomes more fro-, porous and brittle, leading to an increased risk of vertebral fracture. Pag nagkamali ka ng adjust dyan, maaring mag-crush yung vertebral body, leading to vertebral fracture. Yun na yung pagka nagkaroon ng intense or medyo malakas ang pagkakaano, Kailangan nyo, mami, kunyari, nadulas kayo, hmm, napaupo kayo. Easy to, ano yan, easy to fracture yung tinatawag na disc, ay ano, compression fracture. Ngayon, base rito kasi sa ano nyo, kaya sinabi ko malabo na itong mas, nasa baba eh. Tingnan nyo yung guhit, oh. Diba? Kitang-kita yung guhit. Kitang-kita yung guhit. Pagdating dito, tingnan mo, guri-gurigor. Hindi makilala, kumbaga. Dapat yan, ganyan din yan, oh. No? Diba? Kitang-kita pa yung guhit ng kwadrado. Pagdating dito, tignan mo.
Wala na.
Di ba?
Hmm.
Yun, ang ano, yun ang nagiging problem niya. Mami, ilang taon na si Mami?
Seventy-one.
Yun, seventy-one. Mami, mag-iingat, mag-iingat kayo sa mga pag-upo-upo ng biglaan, ha. Kunyari, umuupo kayo sa ganyan. Kailangan hawakan nyo yung bangko kasi hindi kayo pwedeng yung maganyan. Malaking magiging epekto sa inyo dahil sa osteoporosis. Eh, binasa ko lang naman yung ano nyo, dahil nandito na, eh, mag-iingat talaga kayo kasi nga, i-type kung sino yung nakakaintindi sa inyo. Kunyari, may anak kayo. Anak kayo mga nag-aral. Nak, i-type mo nga sa Google, what is osteoporosis? Ipaliwanag mo nga sa akin. Tapos, what is levoscoliosis? What is spondylolisthesis? Yung sa impression, i-type mo to na, kamo. Tapos, ipaliwanag mo sa akin kung ano yung, kung tama ba yung sinasabi ni Master.
Oo.
Kasi, sinabi sa akin ganito, marupok na raw yung balakang ko, marupok na raw yung ano ko, vertebral body. Spondylolisthesis, multiple spondylosis.
Ah.
Yun, yun ang magpapahirap. Palaging secondary lang palagi yung spasm.
Oo.
Yun ang magpapahirap sa inyo.
Masakit nga, eh. Kaya nga, eh. Hirap din ako mag kasi tagilid na ako nga maglakad, eh, kaya ano.
Mami, meron kasi kayong levoscoliosis, tapos bumibigay na yung pinakapangilalim.
Mm.
Nakikita nyo naman, sabi ko nga sa inyo, malabo na eh. Yung, <laughs> di ba? Sa x-ray, kitang-kita nyo na talagang may osteoporosis yung ano nyo eh.
Mm.
Ibig sabihin nun, naghahalo, ganun nga yun, oh.
Mm.
Yun, oh. Ang tamang buto, yun nasa pinakataas. Ganun, matigas yung buto na yun. Nasa gitna kayo. Yun na yun, osteoporosis. Gradually nangyayari yan, lalo pag umiidad. Magba-vitamins kayo sa buto, mami, ha, para maprotektahan kayo. Kasi hindi kayo, kahit mga simpleng pag-upo lang na parang nakaldag kayo, yayariin kayo niyan.
Ano talaga.
Relax lang. Dadahan-dahanin lang natin. Yan. Hmm, sarap. Higang patagilid. Ano yung pinakamasakit? Oh, sige, higa kang patagilid.
Ito, right side.
Paharap sa kanya.
Hihiga ako? Ah, harap ako dito.
Oh, harap dito sa akin. Dahan-dahan lang ha, huwag madali. Sige.
Hindi naman natin kailangan magmadali. Tapos, mami, bili kayo ng ano ha, back brace.
Ng Ah, ayun sa po.
Kailangan nyo yun. Para makita ng mga nakapalibot sa inyo na fragile kayo. Brittle na kayo, malutong kayo, hindi kayo pwedeng ano.
Hindi.
Hindi kayo pwedeng basta-basta makaldag. O kaya matulak kayo sa, kunyari, sa pila. Na ganun kayo sa likod. Nako. Mahihirapan kayo makarecover. Pag nagkaroon ng mga compression fracture or burst fracture. Huwag niyong lalabanan na. Tutulak ko lang ng paunti-unti. Yan, konti pa. Yan. Banayad lang. Kabilang side. Kabilang side, yes. Dahan-dahan lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Yan. Sige, dahan-dahan lang. Huwag lalabanan. Dahan-dahan lang.
Relax ka lang.
Yan. Tihaya. May naramdaman kayo?
Meron po.
<laughs> Pero yan, kaya naman natin kontrolin yan. Basta hindi tayo magmamadali. Okay, relax lang. Huwag niyong labanan. Hmm. Hmm. Alam niyo kasunod na niya, yan, yun yung mga compression fracture. Yan ay mga kasunod dyan. Tagilid kay mami, pag ganito.
Doon.
Oo, sige. Pahingi akong pau.
Para siyang namamanhid, parang kuryente.
Mm-mm. Yun po yung tinatawag na sciatica.
Hmm.
Sciatica or pinch nerve sa sciatic nerve. Bukan natin kahit pa paano ma-adjust mo. Okay lang kayo dyan?
Okey lang po.
Oo, sige. Alam nyo kung wala kayong osteoporosis, naku, dire-dire. Gugulpihin ko kayo eh. <laughs> Kaso, isa yun sa pipigil sa akin eh.
Oo.
Nakaka... Paglutong kasi ng buto yun. Kaya hindi ka pwedeng basta-basta i-cracking. Naku po. Baka yung cracking eh madiretso sa fracture. Mas aggressive siya kumpara sa mga ibang kaedad nyo. Yung iba naman kasing umiidad, walang osteoporosis. Meron lang na mga discompression. Pag nasabayan kasi ng ganun, bawal na bawal kayong makakatag ng yung mapapaupo ng ganyan, matatabig ng malakas na ganyan, yung yuyuko ng
Mm.
Bigla.
Ah.
biglaan. Kaya osteoporosis ka,
Sa tiyan po, mami, yung kamay.
yung ganitong traction, pwede, wag lang i-squeeze ng malakas.
Opo.
Yan. Ito, safe to sa May mga osteoporosis. Pero siyempre, yung lakas, tansyado lang. Inhale. Exhale. Down. Down. Oh, huwag niyong pigilin. Ulit, ulit. Ganun lang, oh. Okay, inhale. Exhale. Down. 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 Yan. Isang down lang. Huwag yun ang, huwag yun ang double-double. Diyan lang muna kayo. Huwag kayo tatayo, ah.
Sakit, grabe.
Kasi nga po, tinitigasan natin yung ano. Kasi kailangan natin suportahan yung balakang natin eh.
Mm, totoo yun.
Ngayon, pagtatayo tayo, ah, ngayon, lala, tutulong yung muscle natin para makatayo tayo.
Oo.
Katagalan, yun na yung tatawaging muscle spasm. Pag severe muscle spasm na, sobrang tigas niya, konting ganun mo lang, ah, para siyang kinag, para na siyang nagka-cramps.
Kaya nga, sakit.
Yun na yung severe muscle spasm. Pero yan, that is part of lower back pain. Yung tinatawag nating meron kayong disc disease. Ngayon, pag meron kayong disc disease, levoscoliosis, automatic tatawagin niyang sciatica. Kasi nagra-radiate dyan. Yun yung sina. Roy, kuha ka ng band. Mayroon ba kayong dalang ano? Mga pang-grip? Wala, nakakatayo naman kayo, nakakalakad, pero palagi nyo lang reserve lang yan. Pag malayuan, magpatulak na kayo kasi mami, hindi na maganda yung condition na yan. Okay? Oh, musta? Okay? <laughs> Thank you.